Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, hello po, magandang hapon. So today vlog, galing po ako ng downtown at so yun ho. Kasi kaunti na lang po yung laman ng tindahan. So namili pa ako doon at yun, wala pong pasok ngayong araw yung mga bata. Ngayon ay Thursday or Huwebes. Wala pong pasok kasi yun, mataas po yung ano dito, heat index. Siguro mabot po ng Pera?
47. 47.
47 daw sabi ni Ate Isra, kaya sinuspended po yung pasok nila kaninang umaga. So ayan po, <laughs> kaunti na lang po yung laman ng mga biscuit tsaka ibang paninda ko. So ayan yung ginagawa ko naman po ngayon, nagbabalot naman po ako or gumagawa po ako ng ice water. Kasi wala pong laman na yung ref, wala na pong laman na yelo. So yan po yung tindahan, walang ano, kaunti na lang pong yung laman. Bali, ano po ako nag-grocery nung isang linggo. Bali, once a week po ako ano, pumunta ng downtown at yan po yung binili ko. Yan, then isang tray ng egg. So si Ate Isra po, inuutosan ko siyang maglagay ng tubig doon sa jug para gawin ko pong yelo. Yan po yung pinamili ko. So baka mamayang gabi ko po yan i-display.
Dapat tapos na.
So, bali po, yun ho, kaninang umaga, nagbalot po ako ng mga chocolate para yung ano, yung mga bata is makatikim din po sila, pati yung teacher ni Ate Ezra at mga klase niya din, yung teacher din po ni Patpat at yung mga klase niya din is nagbalot din siya kaninang umaga. So, bali, ano, sinabi ko po or ano ko po, minessage ko yung ate nila, yung mga pamangkin ko doon po sa Postanes na pumunta dito sa bahay dahil may snack tsaka yun, ano, ibibigay ko po yung chocolate nila. Medyo pawis po tayo kasi kararating ko lang po talaga galing downtown. Mga ano na po rin ako umalis, 11. So nakauwi ako 2. 2 na po ng hapon ngayon mga kapiks. Yan, mag alas 3 na din pala. So sila po yung naiwan, si Patpat tsaka si Ate Ezra. So ito pala yung project nila Ate Ezra. Lamp. Lamp po na project lamp. Ito po yung pinagawa lang po namin ni Ate Aiza kasi hindi po kami marunong kung paano gumawa ng lamp. So nagbayad lang po kami sa gagawa. Yan. Isang ano lang po siya. Gamit po namin is yung sira po naming clip fan. Tinanggalan ko po ng ano, saksakan.
Yan. So, mas mano po siya pag gabi. Ano po yung ano niya, ilaw, mas malakas yung ano, ilaw sa gabi. So, ayan, ito po yung ano, snack po ng mga kids mamaya. So, hinihintay ko po silang dumating. So, ayan, thank you po sa snack, treat snack for the kids na naman. Thank you, thank you po. At yan, dalawang Minute Maid po yung binili ko. Then, isang 1.5 na sa loob po ng ref. Then, bumili din po ako ng baso para wala po tayong hugasan mamaya kasi marami yung bata. Then, mag-ano lang po ako ng tubig. Kasi mainit na mainit po, mga kapiks. Tignan niyo po yung panahon. Yan. Mainit po dyan. So, yan. Natapos din po akong gumawa ng yelo. Ay, hindi pa siya, ano, hindi pa pala yelo kasi di pa po, ano, ice water pa lang po yun. So, yan, linagay ko po yung kortina. Pinalitan po natin dyan. So, marami po yung labahan ko. Sa Sabado na lang po ako maglalaba. At si Patpat, inutusan ko pong maghugas. Pat, ami sa dilit lababo, huburaon. So, inutusan ko po siyang maghugas. So, ito na po yung nagawa nating yelo. Yan. Kasi yung natira po, yan po. Yan na po yung natira. So, ito po yung bago kong gawa. So, yan po. Siya po yung nakaano ngayon. So, yan po pag sila yung naghuhugas, yung kawali hindi po nakikita. At yan, nalagay ko na din po yung bigay po sa amin na Coffee Mate tsaka ano, kape or black coffee. At may black coffee na naman po akong timplahin kasi ubos na po yung galing sa ano. Ubos na po yung isa. So, yan, binabaran ko po siya ng ano, tubig. Yan. So, si Mama Pix po, si Mama Geneva po yung maghuhugas ng kawali. Di ba, Pat?
Okay na.
Sige, kuwa't basura, labog. So, ayan, dito na po yung ating hinihintay na mga bata at wala pa po yung kay Charlie, nandun pa po, siguro binibihisan pa. So, yung alas 3 po, alas 4 na.
Alas 4 na.
Kasi daw, bagong gising. Adi, Papalo? Hay, Papalo. Hi Mama Lo, waray niyo agi ang adto.
Waray mo dito ka.
Diin ka maagi?
Ano?
Nag-jogging kami iyo balay.
Nag-jogging ikaw?
Opo.
Nagpicture na ikaw? Kay ano?
Lubat akong cellphone. Vivo.
Ah, kay magkano kamo alas 4? Asus, niyo ron yung gad anay. Di man lang magkakape, tikit nga yung mga manok. Pandara, G. Parang isaksak kay natanggal.
Parang wala ko ng TV.
Yun o, siring. Oo. Nangaon ka man pizza? Ha? Kumakain daw sila ng pizza. Ikaw, GB, you want to eat pizza, GB?
Yep. Yep. Because I love pizza.
You love pizza? Wow!
I love the cake.
I love the cake.
Waray kami cake, mag-ano ka man? Kikik ladi. Nakaon kan kikik?
Yes.
You sit down, Kirby. Kirby, sit down. Pati siya tawagan natin Piyang. So, ayan, wala pala si Piyang dahil nag-flores. May flores ngayon yan, ah.
Orange na 5 hours.
Simbahan, oo. So, ayan, hintayin ko po si Rosan tsaka yung dalawang bata.
Chipi, chipi, chapa, chapa. Chipi, chipi, chapa, chapa,
Upay kay gino po di, GB. Yung nagpapadaya, bi. Yung nagpapadaya. So, i-chocolate, patilaw la ito, ha? Para makatilaw ka man chocolate. Ha?
Oh, tas magmumurog na yan.
Oh, kamo ni pagmurog na, manguli kamo kay manunubong kamo mga manok, di ba?
Bongga.
Yan, dito na po si Saki at si Dindin. So, ayan, mag-umpisa na. Ay, madita Rosan. Ay, siring. So, ayan, mag-i-snack na po yung mga bata.
Lima.
So, yan, ito na po yung snack nila, Char. Dalawang piraso lang po.
Ito na po yung
Dalawang pizza lang po muna yung bubuksan para kasi wala po si Pia tsaka si Angel. Ay, Pinsoy. Katara niyo, Pinsoy. Tabo.
Tara, te.
Pinsoy.
Te, tara, te. Tara.
So, yan, papuntay ko po dito si Pinsoy kasi may chocolate din po yun si Pinsoy.
Babay ka maglos.
So, yan, dito na po si Pinsoy. Pinakuha ko po siya dun kay Ate Ezra. At, ayan. Sige na kamo, sige na, sit down. Sige, tara, CR.
Sa wala.
Ay, nga din. Kinakbay. Nakbay.
Dili yun lang, ay, nga pag kay ka sa yun lang. Loko ko, ka-beautiful.
Manyulan.
Ka-beautiful ito yung ano, TL. Kirby, dili, sit down, Kirby. Dili, kuan. Dili ka. Dili ka. Saki, dili, Saki. Saki, Saki, Saki. Itlog, te, dili. Dili, ayaw ka na kay Saki, papasok daw tat dili. Hindi nakikit-an. Sige na, pag-pray na kamo, pag-pray.
Paamo na lang. It maano?
Jesus, sorry, Jesus.
Pag-pray na kamo, dali na.
Ano na play?
Pag-pray na, Ate Isra, sige na.
7, 8, 9.
Ito yung <laughs> chocolate. Sige na.
Joke la, joke la.
Pray na. Otro, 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 otro. Otro.
Jesus, sorry, Jesus.
Jesus, sorry, Jesus. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive by thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, feed provide food for those who have nothing to eat. Amen.
Malimpyo it iyo kamot, malimpyo it iyo kamot.
Yeah, we are.
Limpyo mo kamot. Ay, G.
Je.
Ano? Akong panty. Ano? Jumanji.
Ayaw anay din, ayaw anay din. Sit down, sit down na, sit down, sit down. Adto.
Sit down la.
Malimpyo ka mo tanan, nunggas ka. Ikaw ang paglatag.
Ay,
Ay, kato na, ah. Sige na, sige na, sige na, sige na. Oh, ubos ito na nga hand soap.
Bahala ka mo dida.
Ah, sige. Thank you.
Ako.
Oo, wait.
Ano? Ano ka nga da?
Baya pagyakan.
Di, oh, yun lang, dali.
God.
Okay na ito. Dili na kamo, hoy, mga boys. Dili na.
Yan ito na juice din.
Haubos na, abot na, ubos. Ay, ay, Ginoo, yan yung pagdamot nga hand wash, maubos ito dayon. Dili na, dili na. Ato na.
Ready na.
Duha kamot, duha.
Ano, duha kamot.
Ready na.
Didi. Ito sa didi. Kay malo pa.
Yep, yep, yep.
Ikaw, Soy, ikaw, Tita Rosan. Oh, Jay. Oh, may juice ka na, Pinsoy. Oh, Justin. Ano na si Siring?
Thank you. Thank you. Ako na.
Ah, alam niyo mo, alam niyo mo. <laughs> Ate Isra.
Ay, Pangamuyo.
Ay, pagkuan, Flores. Adi na ni snack. Oh, GB. Dali na. Ate Isra.
Ate Be.
Dali na, ate. Naiya. Jen,
Ikaw na labi.
Dili ko anding.
Dili ba din pizza? Kuha na lang. Abe.
Ayaw, kauna. Kauna.
Diri ka? Uwat ka man.
Diri ka. Diri ka pinakaon. Oh my God.
Ito to tayo.
Kauna na labi.
So, ito po yung pang ano, pang matanda. Eh, Jen, eh, Jen.
Jen.
<laughs> Okay na, may pizza na. Ding ko na ding.
Oo,
Ako, ma.
Pizza made to ngayon.
Dili to.
Ate!
Ano? Dili ko ito, pineapple.
Pizza.
Bahala ka. Diri ka.
Hello. Very good.
Damo man ngayon.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Tito.
Wait,
Ano yan?
Ina, boss, ate, boss.
Wala na sila yun.
Matila.
Ako. Ako, di ka.
Ayun, mo Diyos, adi mo kay pangkota, di.
Hindi kayo pa namin ito, pero
Mayo. Kirby. Kauna. Kauna.
Kauna, bahala ka.
Ikaw na ito ligid, kay kung ano ito niyan niyan. Sorry. Okay, Kuya AJ nga dati sila. Dali na, G.
Pakali ka.
Ay, ito diyan.
Ikaw talaga.
Ah, sa simbahan diyan, ada.
Angel.
Ayaw.
Oo.
Nato ko di piyang.
Pwede piyang?
Diyan. Ayaw simbahan.
Teacher, dito yung mosa. Dali ni mosa.
Manila ma?
Ha?
Manila ba?
Ah, gali Kirby Boy, di yan.
Oo. GG.
Bahala ka kay wala.
Uli, uli. Has.
Sige, kaya, ay, nakaw pangamuyo, kaya di nang dulce, didi. Gusto niyo?
Kanta ni
Kanta ni kamo, happy birthday.
To you.
Oo, kanta.
Hubog man.
Unahan ngayon niya bisita.
Nauna ng birthday.
Happy birthday.
Wala pa maon.
Wala kang pizza, diri. Nasa kayo love pizza, nasa ka nakaon. Di.
Love la, diri la lang.
Ano?
Pag grade 6 ko.
Sabi tayo naman ito, Charlie, nga ito sa baso, tapos sabi nga sa pizza. Sabi nga ito rin nga naman, Charlie. Ari man, sabi nga ito rin.
Waray.
Ano ka? May juice ka na.
Aw.
May ikaw chocolate dili.
Ma?
Kama to Charlie, naturingan to.
Ubos na.
<laughs> Ubos na.
Ubos na.
Ha?
Ubos na ako.
Ate Charlie, nito sa piyang,
Ubos na ako, ubos na. Ubos na ako.
Sige, adi it imo chocolate. Ano yung masisiring? Sing salamat.
Salamat, guys.
Oh, salamat, guys.
Salamat, guys.
Salamat, guys, kuno.
Oh. Oy, Gracia, Pinsoy.
Mama din, mama.
Imo ito. Imo ito nga duha.
Mama ito.
Human na imo mama. May-ada na imo mama. Human na.
Mama.
Oh, Yulan. Then, human na imo mama. Di ka mo na sa nga thank you.
Thank you. Thank you.
Justin.
Thank you.
Dali ba?
Ay, pagbutha. Yung buto mo. Oh, PJ. Pwede na, Justin. Duwa man ini, hay, nang kanda sir, ang kanda ma'am.
Mga Jibay.
Okay.
Kuan, mga trash can.
Ang trash can, dili na table, ibutang.
Table.
Oo, oh, GB. Thank you.
Thank you.
Madali ko, Kirby.
Thank you. Look.
Kirby. Madali na ikuan.
Ubos na ako.
Aray na.
Piyang.
Pila niyan, kuan.
Oh. Okay na, ano? Okay na.
Ito niya, mama.
Okay na po, okay na yung ano.
Matag na niya, mama.
Yung chocolate na bigyan na po yung ano. So, wala pa po si Loiza tsaka si Mikay.
Oh.
Then, ang piyang, ano na yung mga piyang? Oh. Ay, tatlo pa po yung wala.
Anay, adila, anay.
So, yan, chocolate na naman. Uy, pagsingka mo, thank you.
Thank you.
Sige, thank you po sa snack.
Thank you po sa snack.
So, yan, si Dindin, sabi niya sa mama niya, sabi ko, tapos na. So, kay Ate Tuding, wala pa. Maghahanap pa po tayo mamaya.
Yeah. Ang akong sundo, Ate Tuding.
Ano?
Ate Tuding.
Dapat mo magpamuli ka ni bago mo ihatag.
So, dapat daw nagpalaro muna.
Mauli na.
Later, anay. Hulat na, hulat.
Arby, ano yung kaon? Ice pop naman. Saway.
So, yan, nag-share din po ako ng ano. Ha, pera to. Pwede, pwede na. Pwede ba ito, ano? Shinare ko po yung ano, sabon. Dove.
Four, four na.
Sakto na.
Tara na.
Balik, pero kada nga sabon. Paso. May hindi po, pasensya na. Pero ka sabon to dito, Lubiano.
Napapalo ko niya pala ng mama.
Dito, dito eh. Dito, dito eh. Manaranabutan ko yung sabon. Ate Lani, dili ko natin ibanan. Maray pa man. Ay! Mama Dax! Ay, bisita po. Ay, sorry. May bisita po kami si Mama Dax.
Mama Dax!
Nagbabahin-bahin kami.
Nasa di ko, takala siya, di ko, takala na.
Anong ginagawa niyo?
Nagpa-packaging po kami.
Nagpa-package.
Ini ato ko lang kadakuan.
Ate Lani?
Andin din.
Oo, oo.
Maraming bata.
Ano,
Parang birthday.
Nagpa-snack han niya together.
Sino naman ang iyo nakuha na tita?
Lani. Pat, Pat.
Yung amin pong mabait na tita. So yan, may ano po kami dito. Biglaang bisita. Charan!
Kada, kuan. Ako na ini.
Ano?
Charlene.
Oo. Di ko matagan toothpaste kay tulo la to ka buok. Okay na, Biano. Pwede na kamo trapo. Sponge, pwede na. Sabon, pwede na, ano? Okay na tanan, wala na kulang. So, wala na daw kulang.
Ayaw.
Ayaw, di na toothbrush kay toothpaste.
Ayaw, ayaw. Nabaka, dito ka na, ate. Pakaisog ka man. Babay na ako.
Ayan, okay na. Anong gin-ubos?
Tanduay!
So yan, yung ano, yung Ferrero. Patitikman po natin sila. Kung ano po yung lasa nito. Oo.
Ano sa
Agis nga, oo. Ano ko mag-abri?
Ako na lang ito. Ano ini ang kanini?
Ano ini ko ng isra?
Maraming ano, may
Kusera?
Ate Lani, tayo mo sa. Tapos kami.
Perero, may perero, guys. Buti pa sila may perero. Malamig pa man.
Oo, naka-pero ko wala kung sunod ko.
Ah. Mas maraming paninda ini kung, ha?
<laughs> Share, share.
Sponge. Di ba natatagan ni sponge?
Oh, sponge, taga gyapon usa.
Namon best friend. Dahil mo rin.
Namon. Kakanon? Awan?
Daraga lang kami kuan.
Ah, ito ding. Bay, magsabon-sabon, ah.
Siya nga.
Oo, ni Aki, rin na rin. Sabon lang, ano rin na ba rin? Shampoo. Adi, puputsan ko pa man yung hira.
Sige, putsan na lang.
Ano ang isulod mo ang kanay ito?
Kalakiro.
Ah, kalakiro.
Ganda tito.
May lima ka ito, ano?
Ito nga.
Puputsan kay Duday.
So, yan yung ating visitor, si Mama Lo, galing po ng downtown. Aw, diin kamo tikang?
Balay.
Diin kamo nga balay?
Tama pala akong laba.
Aw, naku, tikang kamo downtown, galing pala sa bay. Ah, hira to, ding waray umagi ay iyo.
Waray.
Kinasi ako hapitan ni Mama Lo ko na ada.
Bata.
Damon, damon kuan sa si PG kami da binuhatan.
Ano?